Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Madeleine Yrenea, Maddie Madayag, ipinanganak noong ikapito ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, ay isang Pilipinong manlalaro ng volleyball na kasalukuyang naglalaro para sa Choco Mucho Flying Titans. Siya ay miyembro ng Collegiate Varsity Women's Volleyball Team ng Ateneo de Manila University. Siya ay kasalukuyang miyembro ng pambansang koponan ng Pilipinas. Mabilis na nagiging iconic ang mga numero ng jersey, lalo na kung ang isa ay maglalaro para sa isang koponan na may kasing hilig gaya ng Ateneo de Manila University Lady Eagles. Ang mga manlalaro ay hindi madalas na nagbabago ng kanilang mga numero, ngunit sina Lady Eagles na sina Maddie Madayag at Jannah Maraguinot ay nakahanap ng perpektong oras upang bumalik sa mga digit na may sentimental na halaga. Ang kapitan ng Ateneo na si Madayag ay nagsuot ng numero labimpito sa kanyang unang tatlong taon sa Ateneo, ngunit palaging nais na magsuot ng pito dahil ang kanyang kaarawan ay noong ikapito ng Pebrero. Gayunpaman, ang pitong ay kinuha ng veteranong si Libero Giselle Tan, na nagtapos noong nakaraang season. Mga club: Philippines Ateneo Motolite Volleyball Team, twenty eighteen. Philippines Choco Mucho Flying Titans, dalawang libo't labinsyam na kasalukuyan. Mga parangal. Mga individual na parangal. dalawang libo't labing walong Premier Volleyball League Open Conference, First Best Middle Blocker. dalawang libo't labinsyam na U A A P Season eighty-one, Second Best Middle Blocker. dalawang libo't dalawamput tatlong V I F International Women's Volleyball Cup, pinakamahusay na middle blocker. dalawang libo't dalawamput apat na Premier Volleyball League All-Filipino Conference, First Best Middle Blocker. Kolehiyo. dalawang libo't labinlimang U A A P Season seventy-seven Volleyball Tournaments mga kampyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labing-anim na U A A P Season seventy-eight Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labimpitong U A A P Season seventy-nine Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labing walong U A A P Season eighty Volleyball Tournaments Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles.
dalawang libo't labinsyam na U A A P Season eighty-one Volleyball Tournaments mga kampiyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles Club. dalawang libo't labingwalo Premier Volleyball League Open Conference Runner-Up, kasama ang Ateneo Motolite Lady Eagles. dalawang libo't dalawampu't tatlo V I P International Women's Volleyball Cup Tansong Medalya, kasama si Choco Mucho Flying Titans. dalawang libo't dalawampu't tatlo Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference minus one Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. dalawang libo't dalawampu't apat na Premier Volleyball League All-Filipino Conference minus one Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.